Hello guys! For today's video, tayo ay may gagawing kalokohan para sa aking mga kapatid. Today ay birthday ng aming Mother Earth, kaya nagluluto kami ng pansit para sa maliit na selebrasyon. Happy birthday, Mother! Yan guys, habang nagluluto nga kami ay sisimulan ko na ang aking kalokohan gagawin sa kanila.
Hello po, mga followers! Andito po tayo ngayon sa followers.
It's your turn.
Seryoso!
Yan, lumapit na ang target, pero ang gugulo nila. Makikita niyo guys, ang gugulo talaga nila.
Apa cerita? Apa cerita?